Akala ko may speech delay si Gon. Sa mga followers ko, sa mga subscribers ko, alam niyo naman that I include my children dito sa vlog ko. Si Gib at panganay ko at si Gon na ang aking bunso or pangalawa. Siyempre, hindi ko muna i-clean o bunso ko yan. Okay, so kaya ko nasabi na akala ko ay may speech delay yung pangalawa dahil nako-compare ko po siya sa panganay ko na si Gib. Bakit? Dahil madaldal talaga si Gib nung siya ay infant pa lamang. At 2 months old, dumadaldal na po talaga si Gib. Tuwang-tuwa siya kasi gustong-gusto niyang dumadaldal. Well, hanggang ngayon, madaldal talaga siya. <laughs> Kaya naman, nung 2 months old na si Gon, na-compare ko po siya agad at talagang nag-wonder ako na bakit hindi pa siya nagkukus or parang mas madaldal compared dun sa kuya niya. Well, hindi pa naman siya 1 year old noon. It's too early to know para masabi na baka malate siya sa kanyang pagsasalita. At 2 months, 3 months, very tahimik siya, mabait. Ang sabi nga sa kanya ay nonchalant siya. Kasi nilalaro na siya, kasi nakatingin lang talaga siya. At bihira lang talaga siyang mag-smile. Pero sa akin naman, meron siyang social smile. And then one time nga, kami ay bumiyahe ng higit 2 oras, talagang nakatingin lang siya. Compared dun sa panganay ko na at very young age, 2 to 3 months, talagang dumadaldal yan kahit nasa sasakyan lang. Siyempre, wala pa namang 1 year old, kaya hindi ko pa talaga masabi na mayroon bang problem or baka iba lang yung facing nilang dalawa. Dumating ang 4 months, 5 months, nakikita ko naman na may improvement. Meron siyang mga bubbles, meron na rin siyang social smile, nakikipagkulitan na rin siya. Pero nako-compare ko pa din siya sa anak ko dahil at 7 months, nung si Gib nun, meron na siyang talent, nagkakanta na yon, naghaham na yon ng happy birthday. Pero itong si Gon, talagang ano lang, yun, nag-i-smile naman, meron siyang mga coos, meron na siyang konting bubbles. Actually, meron na rin siyang mama eh, mga at around 5 months to 6 months. Kaya hindi ko na masyadong pinapansin dahil ang sabi ko, baka talagang madaldal lang talaga si Gib nun at super bibo talaga siya. Isa pang comparison sa kanila kasi yung kuya niya, basta't may stranger, makikipagdaldalan yan. Kahit ngayon lang niya nakita, talagang magiging very active siya, makita mo yung excitement. Wherein itong isa, titignan lang niya, pero hindi siya iiyak ha. Titignan lang niya, papakinggan <laughs> niya yung kung ano yung sinasabi ng stranger na yon, pero bihira lang siyang magdaldalan or bihira lang siyang mag-smile. Kaya tinatawag siya nonchalant.
Sabi ko nga, sa stranger lang, baka meron lang siyang talagang separation anxiety or meron talaga siyang anxiety sa mga stranger. Pero buti, hindi siya umiiyak. Kasi pag sa bahay naman, pag sa mga kakilala naman niya, sa akin, sa lola niya, lalo-lalo na sa kuya niya, mahal na mahal niya yung kuya niya, eh madaldal naman din siya, at saka nag-i-smile, tsaka tumatawa. Meron naman siyang tawa. Maliban lang talaga pag may kaharap siyang stranger. Kaya yun, nako-compare ko pa rin talaga silang dalawa. Tapos, isang taon na si Gon, ito na, sabi ko, dapat may mga words na siya dito. May milestones na dapat siyang na-achieve. May bubbles na, may one word na, or dapat at least 18 words meron na siyang masabi. Ayun, meron naman improvement. Meron na siyang mama, may dada na, alam na niya yung wowo, wowa.
Dada, where's Dada? Dada.
Pero, ganun pa din, nako-compare ko pa din siya dahil nung si Gib nun, at age 1 year old, nasabi na niya yung word, where did my mommy go? Kasi isang sentence sa ganun. Isang sentence sa buong ganun. Hindi naman saktong 1 year old, pero siguro mga around 15 months to 16 months. Kaya sabi ko, too early to know, kaya maghintay pa tayo. Tapos, ang isa pang nakakadagdag sa anxiety ko is yung pag nag-browse ka ng social media, lumilitaw itong mga speech delay, mga signs ng autism, ADHD, yung mga kwentong mommy kung paano na-diagnose. So, ang ginagawa ko, scroll up, up. Kasi malalaman ng algorithm na yun yung pinapanood mo, magla-like ka pa, magko-comment ka pa. Kaya ang ginagawa ko talagang inaalis ko at hindi ko pinapaalam sa social media na gusto mong pinapanood yun. Kasi yun po yung trabaho ng algorithm. Kapag tinagalan mo yung panonood nun, mayat maya, lilitaw yan sa timeline mo or sa FYP mo. Kung ano man ang social media platform na ginagamit mo, lilitaw at lilitaw yan. So, yung anxiety mo, madadagdagan, di ba? Lalo na kung yun talaga yung iniisip mo na may problem sa baby mo in terms of speech. Kaya yun, talagang inaalis ko lahat yun. And yung isa ko ding pediatrician na kaibigan, nagtanong about sa speech delay, sabi ko, ayoko muna ng topic yan. Kasi meron akong parang konting worry sa pangalawa ko. Kaya sabi ko, no, wag muna tayo mag-stop. Wag muna tayong mag-usap about sa ganyan. Ayoko kasi madadagdagan lang yung anxiety ko about doon. Then we stop. Kaya mga mommies, no, sinasabi ko sa inyo, para sa mga mommies na nag-worry about sa kanilang mga babies na merong signs ng speech delay at wala pang 2 years old, kailangan iwasan niyo po talagang manood ng mga social media na nagsasabing may speech delay yung inyong anak, yung mga signs or any symptoms na magsasabi na merong behavioral or developmental disorder si baby mo. Kasi talaga ka mag-self-diagnose po kasi kayo. Mas okay kasi na ma-assess yan ng inyong doktor. Problem sa akin, ako kasi yung doctor ng mismo kong anak. So, ako din yung mag-a-assess. So, doble pasakit sa akin, di ba? Eh, ang advantage naman, alam ko kung kailan yung tamang screening time. And that's 18 months and 24 months of age. Doon pa lang natin malalaman or masasabi na may red flag si baby. Nag-wait pa ako at 1 year old pa lang naman ito. At meron naman siyang mga words. Kaya parang inignore ko lahat, inignore ko yung anxiety ko, inignore ko yung mga nakikita kong signs. And of course, dahil tinuturo ko sa inyo about yung speech delay, about paano iwasan si baby na mag-develop ng ganitong kondisyon, paano maiwasan ang pagkakaroon ng mahabang screen time, eh, i-apply ko na yan sa aking anak. Siyempre, kailangan practice what you preach or what you teach. At dahil nga gusto ko nang i-practice lahat ng mga tinuturo ko sa inyo at yung mga ginawa ko noon kay Gib, dahil aminin ko na, itong kay Gon, hindi ko masyadong nagawa yung mga nagagawa ko kay Gib noon. Dahil nung pinagbubuntis ko tong si Gon, ito yung time na rumaraket ako, sumasailan ako sa mga iba't ibang clinic, and then paumpisa pa lang yung clinic ko, and then nagko-content ako. Very busy talaga ako noon. Unlike nung kay Gib noon, I'm just doing my residency training. Hindi ako nagko-content, hindi ako sumasailan, hindi ako rumaraket. So marami akong time. And talagang very chill lang yung pregnancy ko noon. Kaya yung lahat ng nagagawa ko during my pregnancy ay hindi ko nagawa kay Gon. Tulad ng pagpapakinig ng Mozart music habang pinagbubuntis ko si Gon. Bihira lang nangyari yun dahil nga sobrang busy ko noon. Or every night at during my baby's nap, mga afternoon nap niya, eh, piniplay ko ang Mozart music. No? Tinuro ko sa inyo yan na music can stimulate baby's brain development. So yun yung ginawa kong lullaby, yung Mozart. And then, isa pa is yung nagbasa kami ng libro. Kasi talagang nagbasa kami ng libro kahit hindi niya maintindihan dahil yun din ang ginagawa namin ni Gib. Third, ang ginawa ko is magkanta ng magkanta ng nursery rhyme kahit 1, 2, 3 lang yung alam ko. Paisa-isa lang, paulit-ulit nga lang ako dun sa Twinkle Twinkle Little Star, sa Wheels on the Bus, which is nakikinig naman si Gon. At yun, nasasanay siya. Minsan sinasabihan niya ako at improvement na yun na sinasabihan ka ng anak mo. Ibig sabihin, may stimulation na nangyayari. And isa pa, I Try to command him. Tinitingnan ko kung okay yung kanyang language skill, kung ano yung naiintindihan niya, kung English ba, Tagalog o Kapampangan. Fortunately, dalawa yung naiintindihan niya, pero parang mas naiintindihan niya yung English kasi dahil siguro yung kasama niya sa bahay, si Gib-Gib ay nag-i-English. Pero I practice na mag-Tagalog na rin sa kanya para hindi ako mahirapan. <laughs> Ayun, kapag inuutusan ko siya na kunin niya yung daddy niya, i-cover niya yung milk niya, naiintindihan niya yung yes and no, and then that's big improvement already. And that's also a milestone kapag naiintindihan niya kayo. And kapag nag-yes siya and no, another improvement din yon sa part na yon. Kaya ang sabi ko, okay, nagumagana ang stimulation ko sa kanya, gumagana yung ginawa ko nun kay Gib na hindi ko nagawa ngayon kay Gon. Ibig sabihin, pwede kong i-share to sa mga mommies na wala pang 1 year old ang baby, eh, kulang, parang naiisip niya na hindi siya masyadong madaldal. Around 14 months to 15 months na si Gon, nabigla na lang ako na dumadami yung words niya at saka nagiging balatong na siya. In Kapampangan, that's balatong.
Pray ka daw kay Papa Jesus.
Yung gagayahin niya yung mga sinasabi mo.
Papa Jesus, thank you for the food.
Kunwari, sasabihin mo, star, sasabihin din niya star.
Amen.
O kaya sabihin mo ay, how do you do that?
Amen. <laughs>
Nabigla ako na nasabi niya yon.
Yeah.
Hindi yung how did you do that talaga. Parang, how do that? Ganon. Nabigla ako na nasabi niya yon. Tapos, pinapa-identify ko yung mga item. Nabigla ako na alam din niya yung banana, yung heart, circle, yan, na alam na rin niya yon.
Yes, E. Very good.
And then, kapag tinatanong ko, what's that?
J.
Sasabihin niya. And then, ang gusto ko sa kanya is alam na niya yung mga letters. That's around 17 months. Ha? Alam na niya yung letters, yung mga numbers, nabigla talaga ako kasi may part din na nanonood siya ng educational TV.
Let him. T.
Eh, di ba sabi ko, 18 months pwede na siyang manood.
Yan. T yan, T.
Pero hindi ko nasusunod yon dahil hindi naman ako tutok sa kanya.
This one. Okay, ito.
Sinasabi ko na lang sa mga nagbabantay, sa mga lolo and lola na limited lang yung screen time.
Where? Ah, nga, T. Yes. Ito.
So, yun, nanonood siya na kahit ayoko, pero yun yung pinapanood niya, yung ABC hanggang ma-memorize sa lahat niya ng mga letters ng alphabet, pati yung numbers na bigla ako bakit alam niya yon.
Apple. Yes.
<laughs> So, lagpas na ng 15 to 18 words ang alam po niya. Hindi lang yung mga letters, actually mga word. And ngayon, na 20 months na si Gib, ay si Gon, natutuwa ako na may mga paputol-putol na siyang sentence. Mommy, walk. Gib, gib, come. Open, please. Yun, sentence na yun eh. Eh, ang sentence, ang complete sentence, at around 2 years old pa. Wala pang 2 years old si Gon. And 20 months pa lang siya pa, going 21 months. Natutuwa ako na na-stimulate ko siya ng ganon. And happy ako na naging OA lang ako.
<laughs> Actually, hindi naman OA kasi hindi ko pinayagan yung sarili ko na i-manifest yung ganong situation. Kaya ko i-share sa inyo to para sa pag-asa. Dahil karamihan sa mga mommies nanonood ng mga kwento about paano na-diagnose yung anak nila, paano yung mga signs or mga red flag, paano yun na-diagnose. Ang nangyayari, nagsi-self-diagnose yung mga mommies. Nagiging super anxious. Nadaragdagan ang anxiety na baka meron din ang mga anak nila. Pero hindi din naman natin maalis talaga na may tulong din yung mga ganitong kwento para ma-diagnose ng mas maaga ang mga anak nila at mabigyan ng maagang intervention gaya ng speech therapy, behavioral therapy, at proper assessment. Pero wag po kayo mag-stick sa ganong behavior. Advice ko lang ito. Mas maganda din na ma-assess siya ng tamang age at by a professional healthcare provider, yung mga doktor po ninyo at mga pediatrician. Bigyan nyo ng balance kagaya ng video na ito. Napatunayan ko na OA lang talaga ako. Pero di naman ganun ko OA kasi hindi ko naman hinayaan ang sarili ko na maghanap ng mga signs. Maswerte ako dahil pedya ako at alam ko kung paano i-screen si baby. Pero paano naman yung mga ibang nanay na hindi pedya, di ba? Hence this video. Kung ako sa'yo, kung may ganito ka ding kwento, at may mga milestones naman na na-achieve, may mga words naman na nababanggit si baby, naiintindihan kayo, then hayaan nyo lang lumabas, magsasalita din po yung mga yan. Just avoid being too paranoid and seek consult if still worried. Mas mapapanatag ka kasi pag expert yung kausap ninyo. Ang pagtatanong sa social media, panonood sa social media, pag-research nyo online, ay makakadagdag po yan sa anxiety ninyo. Mas magandang i-search ninyo ang mga parenting tips kung paano palaguin ang kaalaman ni baby, kung paano mapanatili ang health ni baby, at kung paano magkaroon ng magandang brain development. Diba? Mas ganon yung dapat nyong pinapanood. Okay, o siya, sana nakatulong po ang video na to. Magkita tayo ulit sa susunod na mga kwento. Sana nakatulong. Paalam. Thank you!